Vlog. <laughs> Ma-shortcut kami dito sa terminal.
Nilibre kami ni Princess ng
Nilibre kami ng Sting and Piattos.
<laughs>
<laughs> Yan libre namin sa amin, guys.
Nako.
And <laughs> may paparating. <laughs>
<laughs> Masasagasaan tayo dito.
Tara guys, maglakad-lakad tayo. Boknoy! <laughs>
Ting, tutok, ganto mo kasi yung camera. Oh. Eh, ganto mo. Hindi ganyan, pag ganun, Rose, oh.
Ganyan talaga, oo, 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 oo.
Rose, ganun, oh.
Hello guys, welcome to my vlog. Ay, lakad-lakad kami ni Boknoy.
<laughs> Naki ano si Kuya, oh. Nag-A.
Hey!
Baliktad yung camera, Rose.
Oh, ganyan talaga yan.
Ay, ganyan ba? Ako naman namawa.
Sige, ikaw. <laughs>
Ah! Mamaya.
Oh, kung saan na ba yan?
Ang init nga, Rose.
Saan na yan?
Oh, naglalakad po kami sa likod ng sentro.
Likod ng terminal. Terminal talaga.
Shortcut po kami galing terminal. Putang yang init!
<laughs> Napapamura na siya.
<laughs> Mababan, mababan tayo sa mga vlog na to.
May vlog na.
Nilibre po kami ni Princess ng Piattos at Sting. So, ngayon po, ang punta namin ay sa palengke.
Sarap ng libre. Oo, sa palengke.
Di ako makapag-video at full storage po ang sakuyang cellphone. Demonyo ka. Nayon pang kasama ko isang taga Makugon.
Taga Europe.
Taga Mako, ay hindi, taga Makugon nga po. Hindi ko po siya kilala, bigla na po nakisama sa akin.
<laughs>
<laughs> O, tingnan niyo po, nangaharap, di ko naman kilala.
Ayos na si Bok.
<laughs> Ang may mga tao, hindi tayo tao.
Oo, hindi. Tao talaga tayo.
<laughs> Wala pa siya.
<laughs>
<laughs> Dapat i-ganun. Ang hindi.
Boknoy!
Romeo na.
<laughs>
May tao, visit ka.
Nahiya na siya si Boknoy.
Tao talaga.
<laughs> Si Boknoy nahiya na sa vlog. <laughs> Boknoy! Uy, may konti talaga. <laughs>
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Hello guys, may masasagasaan.
Tangina ko dyan, wala mala, wala.
Guys, may masasagasaan na, hindi nagtitingin sa daan.
Paano, paano hindi, paano malalaman? Eh, walang pipip.
<laughs>
Wala man lang ganun.
Ay, si Boknoy. <laughs>
Kami ako maawa. Ako naman.
Ginagawa ko tao.
Mapapahamak po kami, madidisgrasya pa akong hayop.
Dito na kasi.
<laughs> Ang init. Nandito na po kami sa malapit sa likod ng palengke.
<laughs> Nilaglag pa ko yung Piattos niya.
<laughs> Ang pagod pala maghawak pag vlogger, ano?
Oo, oh, nag-vlog-vlog ganyan.
Doon to yung camera. Kakayo, tas may nagdadaan na tao dyan, ano? Reporter yata ito. Oh. Sarap lang init.
Nakapagod maglakad.
Butit di mo ka binidyo. Na di ang mga sasagasaan ako.
<laughs>
<laughs> Sisit ka, tawang-tawa ka pa. Kung nadisgrasya ako.
Tinulak talaga kita. Nakita ko. Di nag, di nagpipip.
Ano kaya? Nasagasaan ako, nagbablog ka pa sa akin. <laughs>
Yung cellphone ko nga nakaganto yun. Tinulak kita. Sayang, nag-vlog sana ako masabi. <laughs> Di man lang nagpipip ano, Buknoy.
Hindi nga, wala nga. Kaya paano ko malalaman?
Nagtatawa ako tapos tinulak kita. <laughs>
Ikaw naman. Four minutes pa lang pala yan.
Mga four minutes.
Pwede mo.
Oh, talaga. <laughs> Ano naman si Buknoy.
Naiba ka no, buo.
Guys, na ito, nagagala kami. Na na guys, yung Novo, kitang-kita. Buknoy, anong nangyari sa'yo? <laughs> Ano masasabi mo? <laughs> Buknoy, ano masasabi mo?
Ang masasabi ko ay tatapusin na namin po ang aming vlog. Dahil marami na pong taong nakakakita sa amin, nakakahiya na. <laughs> Na, yun o. Tingin lang tingin. Sige, tumingin kayo.
Guys, nana. Kami ay sushortcut na ng palengke.
O, na, likod na bagat ng palengke, oh. Kuya, hi ka, kuya. <laughs> Sobrang. Magpapalaro pa at mananalo ay may one thousand. <laughs> Ang makahula po ng tamang sagot ay ang makuman. Ay, putang may tao.
Ah!
<laughs> May tao. Sama natin.
Diyan, eh, mamaya pa.
Ah, sige.
Hanggang palengke, hanggang kami.
Ang inang init naman na tayo. Ay.
Ay, okay lang yan.
O ano?
Hanap sa, sa camera nito.
Huwag mo naman laging tutok sa akin.
<laughs> Masasabi mo.
Nakatutok naman talagi sa akin ay.
Sa palengke na tayo, guys. Ganda ng paglalakad ka. No.
Mabili tayong talong.
Hanap ka naman. <laughs>
<laughs> Mabili nga tayong talong.
Mabili daw siya guys ng tao. <laughs>
Hindi. Maganda sa pang prito sa nating ulam.
Uy, wag mo naman tutok lagi sa camera mo.
Guys, nandito na kami sa palengke, guys.
Isa,
Boknoy, mabili ka. <laughs> Boknoy. Boknoy, ano masasabi mo?
masasabi ko ay itigil na po ang vlog. At para po kaming tanga dito. Tingin lang. <laughs> Teka, tiringin na. Hoy! <laughs> Ginawa niya yung kuya.
Dito tayo. Ayan, sa palengke.
Ikaw mo.
Boknoy. Ano masasabi mo sa paglalakad daw?
Huwag mo naman, tinututok mo naman talaga sa akin.
Boknoy, ano masasabi mo sa ating paglalakad?
Pagod na ako, guys. Nakakapagod.
Guys, tayo pauwi na.
Sobrang layo ng nilakad natin kung nag-tricycle tayo.
Oo.
Kanino tayo nakauwi?
Kanina pa nakauwi.
Eh di wala sanang vlog-vlog.
Hindi, may vlog-vlog yan. Ganda ng lakad ano.
Tapos pagkadating doon, huwag mo nang panoodin, delete mo agad.
Hindi, hindi yan di-delete.
<laughs>
Kaya nga vlog eh. Ay, no, pagod na si Boknoy kalalakad.
Tutok na naman sa akin.
<laughs>
Visit ka talaga.
Ate Janelle, ano, kamusta? Kamusta ang buhay-buhay? Ha? Panggabi ako. Ha? Doon. Ay, si Boknoy, iniiwan ako. Ha? Ha? Kala ko nag-alis ka. Ha? Bye-bye.
Tayo mapang papa, mapa-hanger.
Sana
fifty pesos lang po.
Sana all, guys.
Pera lang po dyan sa tricycle.
Mamimili siya ng pan.
Ang ganda nito, oh.
Yan mga suki, tuloy lang po, tuloy-tuloy lang po tayo, fifty fifty na lang po tayo mga ate, kuya, tuloy lang po, fifty pesos lang po, lahat ng kasuotan po, fifty pesos lang po, kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate, kuya,
Oh, ganda. Mura lang dito, guys. Uy, pabili ka.
Tutok mo
<laughs> Guys, mabili siya, oh, pan.
Tuloy lang, fifty, fifty na lang po tayo. Pera lang po dyan sa bedsheet. fifty, fifty na lang po tayo. Lahat ng kasuotan, mapapapag, mapahangir.
Pan, guys.
fifty pesos na lang po. Pera lang po dyan sa bedsheet. Kaya mga suki, tuloy lang po, tuloy-tuloy lang po tayo. fifty, fifty na lang po tayo mga ate at kuya.
Ano?
Tuloy lang po, fifty pesos lang po. Lahat ng kasuotan po, fifty pesos na lang po. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga ate at kuya.
Guys.
Tuloy-tuloy lang, fifty, fifty na lang po tayo. Pera lang po dyan sa bedsheet. fifty, fifty na lang po tayo. Lahat ng kasuotan.
Baboy, tapos na.